Ang sinaunang sibilisasyon ng Ehipto ay tumagal ng mahigit tatlong libong taon, at, alam mo, naging isa ito sa pinakamakapangyarihan at pinakakilalang sibilisasyon sa kasaysayan sa panahon ng kasagsagan nito. Ang imperyo ng sinaunang Ehipto ay umabot hanggang sa hilaga ng modernong Syria at hanggang sa timog ng kasalukuyang Sudan. Pero, oo, bago pa man ito naging imperyo, ang sinaunang Ehipto ay isang serye ng maliliit, malayang lungsod-estado na umusbong sa kahabaan ng Ilog Nile sa Hilagang Aprika. Ang mga lungsod-estado ay nahahati sa dalawang rehiyon at pinangalanan ayon sa agos ng Nile, ang mataas na Ehipto sa timog na nasa itaas ng agos, at ang mababang Ehipto sa hilaga na nasa ibaba ng agos. Sa taong tatlong libo at isang daan B C, nagkaisa ang dalawang bahagi at sa gayon ay lumikha ng isang estado ng Ehipto na tumagal ng libu-libong taon. Ang paghahari ng sibilisasyon ay maaring hatiin sa tatlong pangunahing panahon ng kasaganaan na tinatawag na Lumang, Gitnang at Bagong Kaharian, at o dalawang panahon ng kawalang tatag sa pagitan na tinatawag una at ikalawang panahon ng pagitan. Ang gumagabay sa mga taga-Ehipto ay isang sunod-sunod na mga tatlong daang pinuno na madalas tawaging mga paraon. Ang paraon, na ang ibig sabihin ay malaking bahay sa Ehipto, ay hindi kailanman ang formal na titulo ng pinuno. Naging, alam mo, kasing kahulugan lang ito ng namumunong individual sa modernong panahon. Salamat sa paggamit nito sa Bibliang Hebreo. Ang mga pinunong ito, na hindi laging lalaki o Ehipsyo, ay itinuturing na tagapagtanggol ng mga tao at nagsilbing mga banal na tagapamagitan sa pagitan ng sangkatauhan at ng daan-daang Diyos na sinasamba nila. Pagkatapos mamatay ng mga pinuno, naniniwala ang mga sinaunang Ehipsyo na sila ay nagiging mga Diyos. Upang maghanda para sa kanilang paglalakbay sa kabilang buhay, ang mga pinuno ay nagtayo ng mga detalyadong libingan, kasama na ang Great Pyramid sa Giza at mga libingan sa ilalim ng lupa sa Valley of the Kings. Pinuno ng mga pinuno ang kanilang mga libingan ng lahat ng kagamitan na maaring kailanganin nila sa kabilang buhay, kabilang ang gintong alahas, pagkain, inumin at maging mga alagang hayop. Ang paghahanda para sa paglalakbay na ito sa mga Diyos ay kasama rin ang pag-imbalasamo ng katawan. Ang bangkay ng namatay ay inembalsamo, binalutan ng daan-daang yarda ng lino, at inilagay sa loob ng libingan, upang ang katawan ay muling mabuhay sa kabilang buhay.
Hanggang ngayon, ang mga istruktura tulad ng Great Pyramids ay sa totoo lang isang patunay sa papel ng relihiyon sa buhay ng mga sinaunang Ehipsyo. Ngunit, alam mo, ipinapakita rin nila ang makabagong at kultural na lakas ng mga taga-Ehipto. Ang mga inobasyon sa matematika at nakasulat na wika, lalo na, ay talagang nagtulak sa kanilang sibilisasyon sa mas mataas na antas. Ang matematika, partikular ang matematika ng pagsukat, ay nakatulong sa mga Ehipsyo na maunawaan at kontrolin ang kanilang mundo gamit ang mga numero sa paraan na walang ibang sibilisasyon ang nakagawa noon. Nakaisip sila ng isang bagong anyo ng pagsukat na tinatawag na cubit. Ginagamit ito para magdisenyo ng malalaking istruktura tulad ng Great Pyramid na may talagang kahanga-hangang geometric precision. Sinukat din ng mga Ehipsyo ang oras sa pamamagitan ng pagsasama ng matematika at astronomiya. Nagtatag sila ng dalawampu't apat na oras na paghati sa araw at gumawa pa nga ng solar calendar na siyang unang sistema ng pagpepetsa sa kasaysayan na may tatlong daan at animnapu't limang araw sa isang taon. Panghuli, nakabuo ang mga Ehipsyo ng mga paraan upang sukatin at suriin ang lupa sa paligid ng Ilog Nile. Ang mga gawaing civil engineering na ito, alam mo, ay nagbigay daan sa pagtatayo ng mga dam, kanal at sistema ng irigasyon na talagang nakatulong sa paglago ng pagsasaka at agrikultura sa Nile Valley. Bukod sa mga konsepto ng matematika, gumawa rin ang mga sinaunang Ehipsyo ng mga nakasulat na wika para ilarawan ang mundo sa kanilang paligid. Ang pinakamatanda at marahil ang pinakakilala sa mga ito ay ang pagsusulat ng hieroglyphic. Ang sistemang ito ay nabuo noong mga tatlong libo at isang daan at limampu B C sa panahon ng Lumang Kaharian at, pakinggan mo ito, mayroon itong mahigit pitong daang pictorial na karakter. Ginagamit ito para isulat sa mga monumento at palayok at pangunahing nagsilbing pandekorasyon o seremonyal na layunin. Hindi nagtagal, isa pang sinaunang uri ng pagsusulat na tinatawag na hieratic ang nabuo mula sa sistemang hieroglyphic. Ito ay isang uri ng cursive na isinulat sa tinta at nagsilbi ng mas functional na layunin. Hindi tulad ng mas formal na nauna nito, ang hieratic ay sinulat sa isa pang sinaunang inobasyon ng Ehipto, ang papyrus. Ang papyrus ay isang uri ng papel, alam mo, na galing sa halaman ng papyrus, na sagana sa tabi ng Ilog Nile. Ang medium na ito ay nagbigay sa mga sinaunang Ehipsiyo ng bagong paraan ng komunikasyon at pagtatala na nagpahintulot sa paglago ng kakayahan sa pamamahala ng kanilang sibilisasyon at pagkalat ng kanilang kultura sa loob ng libu-libong taon.
Tulad ng lahat ng dakilang imperyo, nagtapos din ang sinaunang Ehipto. Sa huli, nasakop ito pagkatapos ng sunod-sunod na pagsalakay, kabilang ang mga gawa ng Imperyong Persian noong ika-apat na siglo B C at ng Imperyong Romano noong mga tatlumpung B C. Hindi maraming sibilisasyon ang makakapag-angkin ng haba ng buhay na mahigit tatlong libong taon, lalo na ang gumawa ng malalaking kontribusyong kultural na nararamdaman pa rin hanggang ngayon. Sa modernong panahon, ang sinaunang Ehipto, kasama ang mga inobasyon nito sa wika at matematika, espiritualidad at relihiyon, at malawak na kapangyarihang pampulitika at militar, ay nagtakda ng mataas na pamantayan para sa lahat ng sibilisasyon na sumunod.